Guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel, Ronald Lu. Uh, ngayong araw na ito, uh, ibig kong magkaroon ng uh, follow-up uh, video tungkol doon sa ginawa ko nung isang araw, yung uh, uh, ligo bago laban.
What? What the fuck?
So gusto ko lang uh, ibahagi sa inyo ang uh, isang positibong resulta katulad ng itinuturo ko nung uh, sa topic ng ligo bago laban. Uh, dalawa doon sa nakuha na ng uh, video natin doon ang uh, nanalo nung linggo.
Damn!
Okay, so again, yung tinut- binabahagi ko sa inyo, uh, nakatulong uh, ng malaki yung uh, naalwa na ng katawan nila bago sa araw ng laban. So nakatulog sila ng maganda at uh, nakapagpahinga sila. So domino effect. Pag maganda ang tulog, na-conserve, na-conserve nila yung lakas nila. Kailangan nila sa araw ng laban.
Pwede na!
Okay, so pero ngayong araw na ito, ang ibabahagi ko sa inyo ay uh, part two ng uh, post battle care. Uh, yung isang video natin, post battle care, pero more on particular siya sa sugat sa paa. Okay, naituro ko sa inyo, panoorin nyo kung na-miss nyo yun. So ito naman, uh, post battle care uh, uh, gamutan na ang tama naman sa laman. Okay, sayang, uh, hindi sana nasugatan itong ating puti. Uh, naipit lamang sa barandilya kaya napitik siya. So kaya otherwise, paa lang din sugat niya. So isang dark natin, isang uh, ilimbiugi natin, paa lang din ang sugat. So uh, yun yung sinasabi ko sa isang video ko na uh, ang ating paghihirap, uh, meron ding uh, reward. Uh, ating sakripisyo, meron ding reward. So ito na, nagkakaroon tayo ng reward sa mga pagod na ginagawa natin sa ating pag-aalaga, sa pagkukondisyon. So hapon ngayon, uh, araw ng Lunes, uh, narito ako sa ating munting manukan at uh, balik ulit tayo sa routine natin. Uh, dahil uh, dire-diretso ang uh, labanan natin, uh, diretso rin ang ating uh, regular routine. Uh, pailaw tayo tsaka paingay ng radyo. Uh, maraming uh, nagsabi sa akin na hindi raw advisable ang uh, magpailaw sa gabi. Uh, nirerespeto ko yan, pero para sa akin, dahil wala akong oras sa madaling araw, okay, dahil hindi naman di, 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 hindi dito kami nakatira sa farm, eh minamabuti ko nag-a-adjust na lang ako sa bago matulog. So bago sila matulog. So between uh, six to seven to seven thirty ng gabi. So yan ay hindi pa naman sila natutulog niyan. So Uh, doon ko sila iniilawan. Okay, so ituturo ko sa inyo maya-maya kung ano yung ating nanalo at saka kung ano yung namang uh, ating ginagawa sa post battle care pag ang tama ay sa katawan. So, kung bago kayo sa video ko, sa channel ko, please huwag niyo kalilimutan mag-subscribe. At tulungan niyo naman ako lumaki ang ating uh, channel at uh, tang patuloy kong maibahagi sa ating mga uh, baguhang mananabong yung konting nalalaman natin. So disclaimer, no? Itong aking binabahagi ay hindi ko sinasabing uh, ako ay dalubhasa. Pero ito ay base lamang sa aming karanasan, aming experience over the years. So second generation na ako mula sa uh, father ko na ibinahagi sa akin ng mga natututunan ko. Okay, so panoorin nyo at kung nagustuhan nyo yung video na to, mag-like, share at mag-comment kayo. So shoutout nga pala sa bumisita ng mga duty free boys dito sa ating uh, munting alagaan. Uh, sila Rick, uh, si John, at saka si Dwight, mga tiga Parañaque sila. So namasyal sila dito. Um, uh, nga lamang eh, sandali lang ang panahon sa dahil mga tiga Maynila sila. So minsan gagawa tayo ng vlog ng uh, bisita ng mga kaibigan dito sa ating uh, kinalalagyan ng manok. So again, watch the video. Uh, baka sakaling may matutunan kayo. Salamat. Uh, guys, uh, bago nga pala natin ituloy yung ating uh, topic, uh, ito lang a quick uh, a quick uh, look dun sa uh, nanalo, so, ginamit kong topic dun sa uh, post battle care kung nasugatan lamang sa paa. So ito na siya, binababa ko na siya, pero hindi ko siya iniiwan maghapon. So after after feed, uh, bababa ko lang ng konti para makakain lang siya ng konting damo. Okay, then balik ulit siya sa kulungan. So tuloy pa rin ang ating paglalagay ng gas sa paa. Uh, at uh, tuyo na naman. Tuyo na naman yung kanyang paa. Okay. Ayan, okay. Pero hindi ko pa rin siya pababayaan na nandito sa sa court area dahil uh, itinataas pa niya yung paa niya. So nasasaktan pa siya. So hindi pa, sariwa pa ang loob niya. Okay? So kung may natutunan kayo dyan, i-comment nyo ako at i-share nyo sa akin uh, dahil natutuwa ako kung merong uh, nakakapulot ng konting aral. Simpleng aral na walang gastos. Okay? Guys, uh, nagbabalik tayo. So, Uh, nandito kami, inabot na kami ng gabi dahil nasa routine namin to yung pagpapailaw tsaka pagpapaingay sa ng radyo sa mga nakaschedule natin panlaban. Uh, pero continue lang natin yung ating post battle care uh, sa sugat sa kalamnan ng ating uh, uh, mga panlabang manok. So pakikita ko lang sa inyo kung anong gagawin natin. Napakasimple lang. Uh, available naman sa market, ang daming uh, gamit na available sa market. Uh, kung ayaw nyo, nagtitipid din kayo, yung sinaunang gamit natin, uh, yung alcohol, binabasa natin ng alcohol uh, morning and night. Okay? Uh, pwede rin yung betadine, uh, dahil sugat sa, gamot sa sugat yan. Uh, pero may mas makabagong uh, teknolohiya ngayon kung saan uh, nakikita nyo ginagamit din naman talaga sa uh, ng mga manggagamot sa sabungan kapag nanalo ang ating manok. So ito yung tinatawag nating uh, Quick Heal. Uh, guys, hindi ko ini-endorse ang produkto ng kahit sino mang kumpanya. Pero ito lang ay aming, tulad ng sinasabi ko, ito yung aming uh, practice. Itong aming uh, ginagawa. So binabahagi ko lang sa inyo. Okay, so pakita ko lang sa inyo ng ma, uh, mabilis kung uh, paano natin nilalagyan ng uh, gamot yung ating may sugat sa kalamnan pagkatapos malaban, ma mapalaban at nanalo. Okay? So ito pa isang winner natin na napasama rin nung uh, uh, video natin ng Ligo Bago Laban. Uh, nakunan siya na pinaliliguan din nung araw na. So ito nanalo din kasabay ng puti. Uh, ang tama lang nito ay uh, yan, may konting hiwa-hiwa sa paa lang ng konti. So wala, lalagyan lang din natin ng gas katulad ng uh, binabahagi ko sa inyo. After nyan, uh, ilang araw lang pwede na siya ibaba. Pero ito, nakain to. Uh, nakain yan. At uh, yun lang. So day of the fight, nung pag-uwi namin, uh, automatic bibigyan ng antibiotic yan. Ang ginagamit namin yung amoxicillin five hundred. Uh, wala munang tubig. Uh, basta may tama sa katawan, uh, tinitiis namin yan two to three days. Pero kung hindi naman malalim ang tama, putok balat lang, ayos lang kumain yon. Isang araw lang na skip yon. Para sa ganon, yung uh, antibiotic talagang ma-absorb agad ng uh, katawan niya. Okay? So ito, lagyan lang natin siya ng uh, gas. Ito, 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 ito may bulak na to, merong, meron niyang ano, meron niyang tahi. Okay, tsaka itong isang to, yung palasinsingan niya. Okay.
Ayan. Uh, dito wala namang iba, no? Wala na, no? Sa tuhod dito, sa tuhod. May konting gutlit sa tuhod to eh. Ayan. Oh, ito, ito pa isa. Ito, ito. Pero sa katawan, wala to. Okay. Ito, ito, ito. Ayun, basta ano? Tulin mo na yan. Ah, huwag niyo kalilimutan na importante na hindi mapadait ang uh, gas sa katawan ng ating manok, ano? Ano, meron lang maliit na maliit, oh. Ayan, ayan. So, lagyan lang natin yan, drop. Ayun, okay na yun. So, ayan, uh, ating mga winner. So, hopefully, magtuloy-tuloy ang ating uh, magtuloy ang ating uh, laban. Ito, tinuka na lang niya to. Sa kulungan, tinuka na lang niya sa sarili niya dahil nakatikim siya ng ano, sinugatan niya ang sarili niya. Pero wala naman itong, wala man talagang actual na sugat yan. Pero spray na rin natin siya. Ayun, yun lang, ganun lang. So guys, ito yung ating uh, nakasama sa video nung isang araw na ligo bago laban. Isa siya sa winner natin, tsaka isa nandito naman sa, sa kulungan. So ito yung tinamaan sa laman sa ilalim ng pakpak. Ayan. So la, pakita ko sa inyo kung anong ginagawa natin. Okay, so ito, uh, mabibili nyo sa merkado, yung Quick Heal. At i-sprayan nyo lang. Okay, sprayan lang natin, pakita ko sa inyo. O, baba mo ng konti. Ayan, ayan. Ayan sa liwanag. So, yan ang tama niya, okay? Guys, so yan ang tama niya. So, lalagyan lang natin. Okay, yan. Okay, so, uh, isang ganyan lang sa umaga, tapos sa gabi, okay? Uh, tapos sa following day, pwede nyo rin siyang uh, bantuan ng alcohol. Okay, so ganyan lang kasimple guys ang ginagawa natin kapag ang tama natin sa laman. So ito sa ibabaw yan, wala, puro dugo lang ng kalaban yan. Okay. Uh, ito naman, may konti siyang hiwa sa paa. So lalagyan din natin siya ng uh, gas, yung katulad ng uh, isang ginawa nating vlog. Okay, sandali lamang. Okay, so ayan. So lalagyan lang natin siya ng gas dito kung saan mayroong sugat siya. Okay. Tapos antayin lang natin siyang mo, uh, humiwalay ng kusa yung uh, uh, pinaka tela na ginagawa ng ating mga ginagamit ng ating mga manggagamot. Huwag niyo tutuklapin ha, basta kusa lang siya. Okay guys. So ayan oh. So ayan dito. Lagyan lang natin, babasain lang natin yung mismong area.
Tapos bukas na uli. Okay, so masigla naman siya pero wala tayong kain uli, no? For the first two days or three days, wala ring tubig yan. So, asahan nyo na iimpis ang katawan niya. I-, yung, pakita mo. Iimpis ang katawan ng ating alaga. Pero, after nyan, mabilis siyang makabalik uli. Uh, mas uh, mabuti na yung safe tayo kaysa hindi siya matunawan, additional problema sa atin yan. Okay, so hanggang sa muli, sana meron kayong natutunan sa araw na ito. Pagbabahagi natin kung paano ang uh, post-battle care kung saan uh, may tama sa laman o katawan yung ating alagang panlaban. Okay, so hanggang sa muli, ang inyong kaibigan, huwag niyo kalilimutan mag-subscribe. Salamat po.